Ayan. Magandang tanghali mga ka-agri, mga ka-prepper. Kamusta po kayo guys, mga ka-farmer, kasaka, kagulay, kamais. Ayan, so ito po, andito po tayo ngayon sa may uh, sanla natin na uh, parteng mangga kay Brother Renson. Ito po yung tinamnan ng uncle po namin na pinsang buo ni Tatang, father namin. So ang ganda po ng kwan, ng pananim nila. Ganda po nung pagkakan. Kasi timing po, maganda po yung panahon ngayon. Awa ng Diyos po na lagi pong umulan dito sa amin. Ayan po, malalaki na yung okra. Madami-dami din tong okra. Tapos nandun yung ano, um, ito naman, itong pananim na to is uh, beans o yung tinatawag na sa Ilocano is utong. Ito yung utong na kan na uh, string beans ba sa English. Ito yung maliliit lang o mababa, mababa lang o native, mababa. Hindi ito yung kan, yung yung kumakalatkat sa Ilocano o kalatkat. Hindi po. Ayun naman po yung talong na kan natin. Binili natin noon na uh, tatlong tray kay Brother uh, uh, Christopher. Ayan po. Nakakatuwa lang kasi ayan po. Namumulaklak na itong ano, itong string beans. Ayan po, yung bulaklak na namumunga na. Pati yung talong na nag-start na rin mamulaklak. Tapos may mais doon, tapos may string beans ulit sa gilid. Maliit lang po na area to, mga siguro more or less two thousand. two thousand square meters o more or less one five. Nandiyan naman po yung mangga. Medyo hindi lang kasi pinalad ditong nakaraan itong mangga na sanla natin kasi dahil uh, naambunan, naulanan nung panahon ng namumulaklak. Ayan po. Ito yung bahay nila uncle doon sa kabila. So, so nagkakan sila, nag uh, tawag dito, nagbubunot uh, sila ng damo. Sabi ko kay uncle, sila sa pamilya nila, sabi ko, sabi natin is pag uh, kan, tanim tayo ng gulay dito, uncle, kasi sayang, hindi kasi napapakinabangan minsan to pagka uh, may season na napapabayaan na hindi matamnan. Tapos sa uh, damo lang ang lumalaki, yumayabong yung damo. Kaya sabi ko, pag uh, tamnan natin ng gulay para mapakinabangan natin. Yan po, sakto naman po, maganda, maganda yung timing natin. Biyaya ng Panginoon, grasya niya. Ayan guys.
Ayan po. So ito naman siguro yung kan na kakalatkat. Ayan. So, mayroon siyang akyatan. String beans din. So yun guys, so hanggang dito muna po. At uh, tanghaling tapat. Mag-aalauna. Maraming salamat guys. God bless po, mabuhay tayo lahat. Maka-agree.